Ako si Jols. Pangarap ko libutin ang Pilipinas nang nakamotor.
Ito nga po mga Jols, tayo'y lumabas na ng bahay, tayo papasok na. Yan po si Peped, magpapainom at magpapatuka ng manok. Hari nga po at nandito na ako sa may puntod Sambat, palabas ng highway. Dito sa may highway, sa may Duhatan na po ako. Ito yung paborito ko po kasing lupa, yung may akasyang yan. Yan yung paboritong lupa ko dito, pangarap na pangarap ko po yung lupang yan. Ayan na nga po mga Jols, nakarating na po tayo dito sa may Balibago. Hindi ko alam kung ang tawag dito ay crossing kasi hindi naman cross. Baka teasing to. <laughs> At di naman po sa may binubusan tayo ay magagasolina sa may Petron. Hindi ko po namalayan naputol pala ang aking video. Ari po ating gasolina, 100 lang, budget meal. Pagkatapos nga pala nating maggasolina mga Jols, umarangkada na agad tayo at late na tayo. Ari nga po, at nandito ako sa may bitukang manok ng Lian, sa may puting kahoy po. Medyo sigsag-sigsag din po ang daan dito. Masarap magbanking at masarap din pong mamitik din kung sakasakali. At ari naman po ang isa sa paborito kong view din sa Lian, sa daan sa Lian. Kaya po ako'y willing-willing dumaan din eh. Napakaganda ng view. Puro tubigan, bundok at magandang kalsada. Mahangin pa po din eh. Masarap mag-rides. Chill-chill lang po. Takbong pogi. Parang yung driver pogi. <laughs> At ari na nga po, tayo eh nakarating na din sa may bayan ng Lian. Mga isang liko lang sa kaliwa, tapos isang liko din sa may kanan, at bayan na ho ng Lian. At dito rin po natin matatagpuan ang simbahan ni St. John Nazarene sa may Lian, Batangas po. At ari nga po mga Jols, nagpasalamat na sa atin ng Lian. Thank you daw, sabi nung arko. At ari nga, tatawid na tayo ng Nasugbu. Dadaan lang tayo din sa may tulay na re. Din sa tulay na rin maganda rin ang view mga Jols. Lalo na paghapon, kitang kita po diyan yung magandang sunset. Kaso hindi po natin mapicturan kasi magta-traffic. Nasa gitna ng daan, kakahiya. Pagkababa niyo po ng tulay ng Lian mga Jols, dire-diretso lang, eh makikita niyo po aring crossing din eh sa may Sagbat. Sagbat Nasugbu. Lumbangan po are, pero Sagbat po ang tawag din eh. Kung hindi ako nagkakamali. Yan, sa may circle na ito, tayo po ililiko pa kaliwa, tapos kakanan, papunta ng bayan ng Nasugbu. Ari nga po pala mga Jols, di ako nagtatrabaho sa Metrobank Nasugbu. Kung gusto niyo mag-car loan, housing loan, tsaka mag-apply ng credit card, i-message niyo lang ho ako. Yan po ang aming gwardiya, si Kuya Don. Siya, sige mga Jols, salamat po. At ako po ipapasok na at magtatrabaho mga Jols. Ingat po. Bye-bye!